Ako si Freddy sa totoong pangalan. Small content creator naman dito sa Facebook bilang si Kusinerong Maglulupa. At ito nga pala ang aking pinagkakaabalahan. Isa nga pala akong food online seller dito lang nga sa bahay namin. Kasi nga wala tayong trabaho. Pero kahit ganun, gumagawa tayo ng paraan. Kahit maliit ang kitaan natin ngayon dito ay okay lang. Pero naniniwala ako na hindi naman laging ganito. Ibibigay din sa atin yan ng Panginoon. Hindi man ngayon, siyempre antayin natin yan. Siyempre kailangan lang natin ang tiwala at tiyaga. Samahan na rin natin ang panalangin. Mahirap talaga ang walang trabaho. Lalo na't hindi pa naman stable ang kitaan ko rito sa online food business ko. Pero kahit ganun pa man ay patuloy tayo nagsusumikap at nagtsatsaga. Nasa tagilid man na sitwasyon ako ngayon, pero hindi ako sumusuko para sa aking pamilya. Alam ko sa sarili ko na magbubunga din lahat ng ginagawa ko at pinaghihirapan ko. Kaya kahit problemado at walang-wala man ako ngayon, pinapanatili ko na maging masaya ako at ang aking pamilya. Kasi yung problema, pag problema mo ay lalo ka lang dyan malulubog. Kaya tulad ko na may maraming problema at may pinagdadaanan, patuloy nating labanan. Huwag nating imukmok sa tabi lang yan. Bagkus gawin natin ang nararapat. Na kahit problemado tayo ay kailangan natin i-enjoyin pa rin ang ating mga sarili. Kaya huwag magmukmok at malugmok sa mga problema dahil ang buhay ay maiksi lang. Ika nga, life is too short. Kaya lagi nating maging masaya. Hanggang dito na lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Kusinerong Maglulupa ulit. Peace out.